Paano ba maglagay ng subtitle sa ating mga Reels katulad po niyan guys? Hi mga palangga! It's me again, Mommy Maria. Welcome to my channel. Palangga, kung bago ka po sa aking channel, please pa-subscribe naman po at pahit ng notification bell para po ma-update kayo kung may bago akong i-upload na video. Maraming salamat mga langga. Kung may mga tanong kayo palangga patungkol sa Facebook, please huwag kayong mahiya, mag-comment down lang po kayo at itry po natin yang sagutin. At kung gusto nyo din pong magpa-shoutout, just comment down below po. And let's start! Paano ba maglagay ng subtitle sa ating mga Reels katulad po niyan guys? Okay? Maganda po kasi na alam natin kung paano maglagay ng subtitles kasi dagdag din po yun siya na maganda tingnan ang inyong content or inyong videos. Napakalaking tulong ng subtitles guys, lalong-lalo na po yung audio lang po yung gagamitin nyo, yung hindi kayo nakaharap sa camera. Halimbawa, nagluluto kayo tapos lagyan nyo ng audio. Mas maganda po siya tingnan kapag meron po siyang caption or meron po siyang subtitle na sabay ng audio nagsasalita. So, mas okay po yun at mas catchy po yun sa mga nanonood. Usually na gumagamit yun yung mga travel vlog, yung mga cooking vlog, yung mga ganon. Okay? At saka yung iba naman guys, nagsasalita ng Tagalog, gusto nilang lagyan ng English na subtitles para naman maintindihan ng ibang mga nationalities na mga viewers kung ano yung sinasabi nyo. Kaya mahalaga din po yung subtitles. Ngayon guys, tara umpisahan na po natin. Punta po tayo sa ating CapCut. Kung wala ka po pong CapCut, mag-download ka po ng CapCut kasi napakaganda po ang apps na to para sa editing ng mga nagba-vlog. Okay guys, nandito na po tayo sa ating new CapCut. Atin yung new project. Tapos mamili po tayo ng video sa ating gallery or photos. Ito yung pipiliin natin guys para lagyan natin ng subtitles. Ito yung sa akin. Dapat meron po kayong na-record guys ha. Tapos pag ready na yung video nyo, i-prepare nyo na siya para malagyan nyo na po din ng subtitle kung ano yung gustong video lagyan nyo. Okay, pag nandito na po tayo, i-click po natin yung text. So, sa loob ng text, nakikita nyo yan guys, yung may auto caption. I-click nyo lang po yung auto caption. Ayan. So, dito sa taas guys, mayroong select languages. So, hanapin mo yan guys kung ano yung gusto mong languages. English, Chinese. So, dahil tayo ay Tagalog, i-select po natin itong Malay. Malay or Malay. Okay, pag okay na, so balik tayo doon. Ayan. Click po natin yung start.
Ayan, mag-auto caption na po yan siya guys sa lahat. Okay? Antayin lang. Ayan na siya guys. Andito na. Sige, tingnan natin.
Viral na hacker ngayon.
Ayan.
Kilala niyo ba to?
So, ang gagawin naman natin ngayon guys, kasi i-check po natin yung mga caption na nandyan kasi sure ako guys na mali-mali po yung spelling niyan. So, kailangan po natin siyang i-edit at pati yung fonts niya, kailangan din natin i-edit. So, ayan guys. I-long press mo lang yan para mag-highlights po siya kasi mag-start po tayo mag-edit. Click mo yung batch edit sa baba para lahat po siya lalabas at pwede mo siyang ma-edit. Ayan. Check nyo po yung mga spelling. So, kung mali yung spelling, palitan nyo po. Normal lang po talaga na hindi po talaga perfect yung mga spelling na lumalabas kasi nga iba naman talaga yung lingwahe. Guys, na-edit nyo na, click nyo yung style guys. Lagyan po natin ng style yung ating mga letters or mga caption. Ayan, may mga iba't ibang kulay po dyan. Kung anong gusto nyong kulay or kung gusto nyong may background yung caption nyo. Ayan, merong choices dyan. Kayo na po bahala. So, ang pipiliin ko guys kay white. Ang pipiliin ko kasi black yung suot ko. So, white yung pipiliin ko. Tapos, pag okay na siya guys, huwag nyo pong kalimutan yung apply to all. Okay? Para lahat po ng inyong mga caption ay same po sila ng style. Ayan. Tapos, yung fonts naman guys, baguhin natin para kung ano yung gustong fonts nyo guys, madami pong choices dyan. Ang pinipili ko po guys yung Konya kasi capital letters po siya. So, mas maganda po siya tingnan pag naka-capital letters. Pero, ikaw na po bahala kung ano yung choice nyo guys. So, pag okay na, ayan, na-select mo na. Lagyan naman natin ng animation. Huwag nyo din kalimutan talaga guys ha. Pag may nakita kayong apply all sa taas, i-click nyo po. Okay, ang piliin po nating animation, ito pong parang typewriter po siya. Para paglabas ng inyong mga letters, parang naka-typing. Okay, ayan. I-check nyo po kung okay. Ayan. Kung okay yung paglabas ng caption, pwede nyo din po siyang i-adjust yung laki niya guys ha. Sa fonts din guys, may adjust din doon kung paano mo, gusto mo siya gaano kalaki or kaliit. Ayan.
Viral na hacker ngayon. Kilala niyo ba to?
Ayan, ganun lang siya guys.
Alam niyo na ba to?
Ganun lang siya kadali. Okay?
Ganun lang po siya kadali guys. Kung nahihirapan po kayo, mag-comment down lang po kayo para masagot ko din po yung anong mga katanungan nyo na hindi nyo naiintindihan. At sa mga baguhan, pwede nyo pong dahan-dahanin. I-stop nyo lang yung video para po masundan nyo. Guys, sana may natutunan. Please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much. Mwah!